Bro. So, nag-edit nga pala ako kanina. Pero hindi ko na ano kasi nabura ko dito. Dito. Diba andyan yung burahan? Andito pala yung anuhan. Ang bobo ko talaga. Ang bobo ko. Hindi ako nag-iisip. Di ko tuloy nagawa yung part 1 ng ano. Nakakainis kasi. Buwisit, nalilito kasi ako doon. Nalilito ako. Yeah. Buwisit, nakakainis. Ang bobo ko. Ang malas sa isip. Parang malas na alien. Ay. Anong gagawin ko kaya? So, gumawa nga pala ako ng Mavz Ordona. Pumunta kayo sa ano nun. Ay, wala pa ka. Basta sa Manuelito Tres Valles, huwag na lang kayo manood dun. Sa Mavz Ordona na lang kayo manood, guys. Doon kayo pumunta. Kasi doon ako mag-e-edit, ha? Doon ako magagawa ng mga ano. Kaya doon kayo pumunta. Sa Mavz Ordona. Wala pa akong na-edit ata. So, baba ata muna tayo, hindi. Sige ata, tara. Kasi ano na dun sila Chacha eh. 13% na lang tong cellphone ko. Okay lang. Matagal naman ito malobat. So, kita Metsnik muna tayo. Okay guys. Nakalock na pala. Yung ano, tanungin natin si tita. Wait lang. So guys, bawal na pala sila Chacha. So maglalaro na lang muna kami Roblox. Kasi wala na akong magawa. Kasi puro vlog na lang ako. Tatlo lang yung ano ko pala eh. Sana makakuha talaga ng golden play buttons. Ay, please naman mga vloggers, i-like nyo naman ako. I-like nyo ako sa Manuelito Tres Valles at saka sa Mavz Ordona. Please naman mga vlogger, ano, guys, please. Please, guys.